para sa mga minamahal kong kababayang Pilipino. Naalala ko pa nung ako ay bata, ang piso natin, ang palitan sa dolyar ay dalawang piso. Ang presidente noon ay si Diosdado Macapagal. Ang buhay ay napakasimple. Ang buhay ay madali. Ang tatay ko ay isang magsasaka. Ang nanay ko naman ay merong maliit na tindahan na kung saan yung aming mga kapitbahay ay bumibili ng samperang asin, samperang bagoong, samperang suka, samperang toyo, at pahingi ng isang butil na bawang. Ang bakuran namin ay may kamatis, may kalabasa, may talong, may ampalaya, may upo, may bataw, may okra. Kapag kailangan mo ng prutas, meron doong santol, bayabas, at iba't iba pang mga prutas sa bakuran. Ang silong namin ay may mga manok. Meron kaming baboy, meron kaming aso, at pusa. At siyempre, nakatira kami sa bukid. Kapag tag-ulan, ang tatay ko ay nanguhuli ng palaka sa gabi. Ang nanay ko naman ay ginagawa itong batuti. Yung piniritong palaka na merong laman yung loob. Or kaya ay simpleng prito lang. Kapag araw, ang tatay ko nanguhuli ng hito at dalag mula doon sa palayan. Nakadalasan ay iniihaw lang namin. Kapag naman panahon ng tag-araw, kami ay nakadepende sa mga manok. Pag gusto mo ng karne, nandyan yung mga manok. Nakadepende kami sa gulay, mga isda, bangus, tuyo, o tinapa. Uh, sa lahat ng panahon ay merong mga karne. Merong baboy o baka na pwede mong bilhin naman sa palengke. Ang buhay ay napakapayapa. Tahimik, walang kuryente, walang T V. Yun lamang radyo na pinapakinggan si Tiya Dely, si Roman Rapido, Tawag ng Tanghalan at Tang Tarantang. At sino makakalimot kay Laila Benitez sa Darigold Jamboree? Kapag Uh, Sabado at Linggo, naglalaro kami ng aking mga kapitbahay na kadalasan ay mga pinsan ko rin ng tumbang preso, taguan, piko, luksong lubid, patintero, at iba pa. Hindi ko alam kayo, ba't ako? Wow! Naaalala ko, namimiss ko yung mga panahon na yun. Sa ngayon, meron tayong mga T V, internet, no? Facebook, Twitter, kung ano-ano pa, email, newspaper, magazine, grocery catalog, or drive around. Ang peso natin, ang pera natin ay taas baba, incredible fifty pesos to dollars. At karamihan ng tao, hindi naman masaya. Ang buhay ay naging laban. Kailangan nating mabuhay para mabuhay magtrabaho. Kailangan nating magtrabaho para mabuhay. Hindi madali ang buhay. Ako ay nasa Saudi Arabia noong nineteen eighty-three. Malungkot, mahirap, nakakatakot. Hindi pinag-uusapan kung lalaki ka o babae noon, ikaw ay target for rape. At ang sahod ay napakababa at ang bakasyon walang kasiguruhan. Kung yung boss mo ay ayaw niyang magbakasyon ka, wala kang magagawa. Hawak nila ang passport mo. O maging yung agency mo, i-charge ka ng apat na buwan mula sa iyong sweldo. Nang ibig sabihin nito, nanghiram ka lang ng twenty percent, no, kada buwan. Uh, ibig sabihin, yung unang taon mo, puro pagbabayad lang ng utang. Ang Pilipinas ay isa sa pinakaimportanteng bansa sa Asia. Bago at sa panahon ng aking kolehiyo, maraming estudyante ang nag-aaral sa Pilipinas mula sa ating mga neighboring Asian countries tulad ng Malaysia, Indonesia, Japan, China, uh, maging ang Nigeria, nagpupunta ng Pilipinas para kumuha ng diploma. Tulad ng Thailand at Korea, sila ay nag-aaral ng agriculture sa U P Los Baños at nakakuha ng kanilang mga bachelors sa Pilipinas. Ano ngayon? Nag-i-import tayo ng bigas sa kanila. Parang nagbaligtad ngayon. Ang Pilipinas na dapat siyang nag-e-export Export ng agricultural products, pero tayo nagkaroon ng pagkakaiba, tayo ang umiimporta sa kanila. Hindi dahil kulang ang ating mga lupain o hindi natin sila makultivate dahil sa mga private sectors na nag-focus sa develop, pag-develop ng mga bahay, mga building, supermarket, mall at iba pa. Ano ba talaga ang nangyari? Ano ba talaga ang nagawa ng gobyerno? Wow! Noong nineteen seventy-two, tulad ni Presidente Macapagal, Presidente Marcos ay isa sa mga o ilan sa mga admired president ng mundo. Ang piso natin noon, ang halaga niya ay pitong piso sa dolyar hanggang makatapos ako ng college. Pero ngayon, ang Pilipinas patuloy na nagiging sikat as housemaid capital of the world. It ranks very high as the cheapest labor. Marami akong nakakausap na alam nila na napakababa ng swelduhan sa Pilipinas. Meron tayong mga maid sa Hong Kong, laborer sa Saudi Arabia, dancer sa Japan, migrante at T N T sa Australia at Amerika. At lahat pa ng iba't ibang uri ng trabaho sa iba't ibang bahagi ng mundo. Quo vadis Pinoy? Is that a wonder or a worry? Are you proud to be a Filipino? Or that is even matter anymore? Kapag ba nakikita natin ang ating Philippine flag at narinig natin yung pambansang awit, nandun pa rin ba ang pakiramdam? Yung tinatawag na feel a sense of pride or a sense of defeat and uncertainty. But if only things could change for the better, meron tayong dapat gawin. Hindi ito trabaho ni Superman o sino paman. Ito ang ating problema. Sinasabi nating lahat, mahal natin ang Pilipinas. I'm proud to be a Filipino. Pag nagsesend ako sa inyo ng joke, sinesend nyo ito, sinishare nito sa mga friend natin sa Facebook o sa iba't ibang mga social media, kahit na makakasira sa internet. Ngunit kapag meron tayong nakita na dapat tayong magkaisa para iligtas ang ating bansa at tatanungin tayo o hilingin tayong i-forward natin ito, anong ginagawa natin? Opo, gusto nating tulungan ang mga kababayan nating maids sa Hong Kong. Gusto nating tulungan ang mga laborers sa Saudi Arabia. Gusto nating tulungan ang mga dancers sa Japan. Gusto nating tulungan ang mga T N T sa Amerika at Australia. Gusto nating iligtas ang mga tao ng Pilipinas at tunay na maging matagumpay. Pero hindi natin kakayanin ng nag-iisa o tayo-tayo lang. Kailangan natin ng pagkakaisa ng lahat. Kaya nakikiusap ako sa iyo, kabayan, paki-forward mo ang video ito sa iyong mga kaibigan. Kung talagang mahal mo ang Pilipinas, patunayan natin, magkaisa tayo. Pero kung hindi ka sang-ayon, say something anyway. Ito ang inyong kababayan, Juan de la Cruz. Maraming maraming salamat.